Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa langaw? Ang panaginip ng langaw ay kadalasang may malalim na kahulugan para sa marami at maaaring ituring itong maagang senyales ng isang sakit o simpleng pagpapahayag ng mga isyu sa iyong buhay. Mahalaga ang pag-unawa sa kahulugan nito at kung paano ito maaaring makaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang pagkakakita ng kumpol ng langaw sa panaginip ay maaaring sumisimbolo ng kawalan ng kakayahan na harapin ang dumaraming responsibilidad. Ito'y nagpapahiwatig ng pangangailangan na magkaroon ng balanse sa iyong buhay at pagtuunan ng pansin ang mga mahahalagang gawain. Ang panaginip na makakita ng langaw ay maaaring nagpapahiwatig na may mga bagay na hindi mo napapansin o sinusubukang itaboy. Maaaring ito rin ay tanda ng hindi ligtas na lugar sa iyong buhay na nagbibigay ng babala na umalis o iwasan ito. Ang pagpatay sa langaw sa panaginip ay maaaring magsalarawan ng galit sa maliliit na bagay na nagiging sanhi ng stress sa iyong buhay. Ito'y paalala na mahalaga ang maglaan ng oras para sa sarili at magkaroon ng pahinga upang maiwasan ang pagbagsak sa depresyon. Ang panaginip ng langaw sa prutas ay maaaring nagpapahiwatig ng pagod at kawalang kasiyahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ito'y maaaring paalala na bigyan pansin ang mga bahagi ng iyong buhay na nagiging sanhi ng hindi kasiyahan. Ang panaginip ng mga langaw na umaatake sa iyo ay maaaring nagpapakita ng damdamin ng pagkabalisa at pangangailangan na harapin ang mga takot. Ito'y nagpapahiwatig na maaaring kailangan mo ng pagbabago o pagharap sa mga problema upang mapanatili ang iyong kapayapaan. Ang panaginip ng langaw sa pagkain ay maaaring magpahiwatig ng isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot ng pagkabalisa. Ito'y tanda ng hindi kasiyahan sa isang sitwasyon o pangangailangang iwanan ito. Ang panaginip na ang langaw ay lumalabas sa balat ay maaaring nagpapahiwatig na nawawala ang iyong pansin sa mga detalye. Ito'y paalala na maging maingat at huwag hayaang madulas ang mahahalagang bagay sa iyong buhay.
Ang panaginip na ang langaw ay lumilipad sa iyong tainga ay maaaring nangangahulugan ng pagkawala ng focus sa mga detalye. Ito'y paalala na maging maingat, lalo na kung may mahalagang proyekto o gawain na kailangan ng iyong atensyon. Sa pangkalahatan, ang mga langaw sa panaginip ay maaaring magsilbing mga senyales mula sa iyong subconscious na nagpapahiwatig ng mga isyu o damdamin na kailangan mong harapin sa iyong totoong buhay.
Maraming salamat sa inyong panonood at laging tandaan, hindi hawak ng mga bituin ang ating kapalaran. Gabay lamang ito. Meron po tayong wisdom at free will na pwede nating gamitin. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, i-click lang ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa ating daily horoscope.